Welcome mga friend to Santa Fe. Napakaganda kasi may traffic light na dito. By the way, ang pupuntahan natin ay yung papuntang Tacloban City sa may Tigbao. And by the way, paalang-alang to and dito Tacloban. And syempre, didiretso tayo. Okay? Let's go! Ito mga friend ay Santa Fe Central School. Banking. Yan mga friend. Welcome to Barangay San Isidro. San Isidro, Santa Fe, Leyte. Gaya ng sabi ko kanina, ay pupuntahan natin ang kalsada na nagbukas na sa publiko. Kasi kung dati ay napakatarik, ngayon ay hindi na. And yan ang titingnan natin, okay? Nakadaan na kami ni Missus Twice, twice. Isang beses nakamotor kami and isang beses ay naka-tricycle. Sa motor walang, prob- walang problema kasi syempre kayang-kaya yan. Pero sa tricycle talagang ako ay naawa. <laughs> Ay, bakit? Kasi alam nyo ba mga friend, yung primera wala, nahihirapan talaga. Pero kinaya naman, pero nahihirapan talaga. You know? Look at the view. Banking, yeah, di ba? Wow na wow sa view mga friend. Tingnan nyo ang napakagandang view. Di ba? Wow na wow. Ganda. Tingnan natin sa three sixty. Buksan natin ang three sixty natin. Ganda ng lugar. Grabe. Wow. Green na green ang paligid. Ganda.
Piyesta ba dito? Banking. So yun, babalik tayo. Nakadaan kami ni Missus gamit ay tricycle. Talagang wala, nahihirapan talaga. And alam nyo ba, yung pipe namin natanggal dahil sa hirap na inaabot ng motor namin. Pero so far kinaya naman niya. Pero yun, naawa lang ako kasi nahirapan talaga. And sa ngayon ay titingnan natin kung gaano nga ba kataas pa o kung di na ba mataas, di ba? Kasi dati talagang wow, ganon, no, ganon. Tapos iiko, magko-curve pa, ko-curve, di ba? Siguro ngayon hindi na. Kaya yun ang tutuklasin natin, okay? And makikita nyo mga friend, may mga kotse na, may mga sasakyan na, di ba? Ito may sinusundan ako. Which meaning to say, talagang passable na talaga, di ba? Kung ikaw ay galing ng Ormoc, galing ng Palumpon, et cetera, tapos papunta ka ng Samar, ay wala na. Mas mapabilis mo na ang biyahe. Hindi ka na kasi dadaan sa Palo. Hindi ka na dadaan sa Tacloban kasi from Santa Fe, rekta na dito sa daan na to, papuntang Tigbao, tapos to Samar na, okay? Wow! Sarap pang motor! Maraming nagtatanong bakit daw ako nagmumotor. Eh, masasabi ko, subukan nyo po. <laughs> Hahaha, eh, tingnan nyo, napakaganda ng lugar, napakaganda ng view, talagang marelax ka. Ika nga, ang pagmumotor para sa akin ay ito ay therapy, di ba? Ito yung pantanggal stress ba? Yung tipong napaka-stress na sa trabaho, pagod ka na sa trabaho, kailangan mo nang mang-ride, di ba? So yun mga friend, basahin natin to. Yan, basahin natin to. Yun, no? Welcome Highway Boundary, Tigbao, Santa Fe, San Miguel Road. Yan, di ba? Napakaganda. Dati mga friend talagang napakatarik niyan, pero ngayon try natin, okay? Let's go. Oh, wow na wow. Medyo delikado lang kasi kung may mga maulan, may landslide, di ba? Medyo delikado lang, pero ginagawan naman ng paraan. Yun, may mga, ang tawag, may mga net, anong tawag ba dyan? Wow na wow mga friend, oh? Napakaganda. Talagang, oh, naka fourth gear ako pero sisiw lang. Dati kasi yung primera, segunda, wala, mahihirapan na. Ganda.
Yun, no? Banking. Ganda ng lugar. Wow na wow. Napaka laki ng pinagbago compare nung una. Yun, no? Wala, napakalawak. Four lanes. One, two. Yun, four lanes mga friend. And yun, pagkababa, Tacloban City na. Sa Barangay Salvacion. Di ba? Wow na wow. Dito yung pinakamatarik talaga. Yung dito, pababa. Grabe. Pero ngayon wala na mga friend. Napaka-smooth na talaga ng travel. Grabe. Napakalaki talaga ng in-improve. Yun, no? Ito may mga pabahay. Yun, no? Balik tayo mga friend. Balikan natin. Ako ay na-amaze sa aking nakikita. And tingnan nyo, napakaliwanag nito sa gabi. Katulad ng sa Tacloban Bypass kasi may mga solar lights na street light. Grabe, ganda. Approve, approve, approve. Galing. Napakagaling nag pang ang proyekto nito. Grabe, oh. Mas maganda kung dito sa side na to mayroon din traffic light para mas maliwanag palalo. Pero kahit alam ko, kahit hindi pa ako nakapunta dito sa gabi, kahit gani, sa one side lang nito yung traffic light, eh napakaliwanag na nito for sure. You know, dito, park muna tayo dito. Ganda mga friend. Dito tayo bandan, may sa may pababa. Ooh. Nice one. And dito tayo, dito tayo magpark para makita niyo ang view na napakaganda. Yan, no? Wow na wow. Ganda. Napakaganda ng lugar mga friend.
Oh, yaw, no? Napakaswabe mga friend, no? So yun, gaya ng sabi ko kanina, kung ikaw ay galing ng Ormoc, galing ka ng Palumpon, galing ka ng Isabel, tapos papunta ka ng Samar, wala nang magiging problema. Hindi ka na kasi dadaan sa Palo proper, hindi ka na dadaan sa Tacloban City. Rekta na from Ormoc down to Alang-Alang, Santa Fe. Tapos dito, liliko na papunta dito. Grabe, thumbs up talaga. Napakaganda ng proyekto nito. Oh, kinakaya na talaga ng mga motor. Kasi gayang sabi ko kanina, dati talaga wala, nahihirapan yung mga, actually yung mga tricycle ay hindi talaga dumadaan dati sa lugar na to kasi napakataas talaga. Napakataas, literal. Pero ngayon, mga tricycle kakayanin na. Wala nang maging problema. And one time, one time, gagamitin ko ang tricycle namin and susubukan natin kung kakayanin na ba niya. Okay? Wow. Oh, and tingnan nyo ang paligid mga friend, no? Ganda pa. Ako ay na-amaze lang, di ba? Kasi napaka, napakaganda talaga ng proyekto na ito kasi napakalaki ng tulong. Isipin nyo, kung galing ka naman ng Samar, tapos papunta ka ng Ormoc, papunta ka ng Alang-Alang, hindi ka nadadaan sa Tacloban at Palo. Napaka talaga, napakalaki ng tipid. Diba? Napakalaki, napakalaki talaga. And ang problema lang dito yung mga landslide, hindi tingnan nyo, lalo na kung masamang panahon. Pero syempre may mga nakadesenyo naman, no? May mga inaayos naman nila, may mga parang mga net or mga screen na just in case may mga landslide ay hindi gaano maapektuhan ang kalsada. And ang kagandahan dito ay napakalawak pa ng daan, no? Bale four lanes siya mga friend. Ayos, ayos. Tara, labas na tayo. Let's go to Tacloban City.
Oh, <laughs> ako ay wala eh. <laughs> Na-miss lang ako. Kasi as in talaga mga friend, kung dati kasi nung dumaan kami dito, hindi pa ako nagbablog eh. Siguro kung nagbablog ako and makikita nyo yun, <laughs> talagang napakataas ng kalsada nito. Pero ngayon wala no, ganda na. Basta one time gagamitin ko ang tricycle namin, puntahan namin to. Bale, ang barangay nito mga friend ay Barangay Salvacion, Tacloban City. And may napansin lang ako dito. Ito yung mga pabayo. May, na, may nakatira ba dito? Wala. Kung wala, sayang naman. Sayang oh. Sayang. Sayang na yung gastos ng gobyerno. You know? Wala, walang nakatira. Sayang oh. Grabe. Grabe, sayang, sayang, sayang. So, yun mga friend, nakita natin, di ba, na napakaganda na sa taas, napakalawak ng kalsada, and wala na, mas mapapabilis na ang ride from Samar to Ormoc kasi di nadadaan sa Tacloban at Palo. So, yun, yan mga friend, papuntang Samar yan, papuntang San Juanico Bridge, and ito naman ang papuntang Tacloban City sa proper, okay? So yun mga friends, sa mga di pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, sa di pa nakafollow sa Facebook page ko, sa FrenMoto P H, baka naman po. Yun lang mga friend, God bless and ride safe. Bye bye!